Nilin, may pansit. Bili tayo, nagugutom na kasi ako.
Ikaw na lang, ate, kasi busog pa ako.
Samahan mo lang ako.
Po, ate.
Pansit, limang piso po.
Limang piso po, Ining.
Pabili po kong isa. Sanilin! Sanilin, may pera ka ba? Kulang kasi pera ko.
Ay, pasensya na ate, wala kasi akong dalang pera.
Ito, Ining. May problema ba?
Kulang po kasi yung pera ko. Mamaya ko na lang hapon mabayaran. Kulang kasi yung pera ko.
Sige, Ining. Ito na pansit mo.
Salamat po ate. Ito po muna mabayaran ko.
Mano po, inay? Nandiyan na pala kayo. Kumain na kayo doon.
Nay, pupunta na po, po kami ng school.
Sige, mag-iingat kayo.
Hala, naiwan yung pera ko. Balik tayo ate.
Bukas na lang, napapagod na kasi ako.
Hindi, pwede na nga ako ako eh.
Sige.
Salamat, Iha. Dahil, dahil naging tapat ka sa salita at sa gawa.